Saan ba napupunta ang dumi o pupo ng mga seaman dito sa barko? Tinatapon na lang ba namin ito sa dagat? O diretso na kaming dumudumi sa dagat? Dito sa aming barko, meron kaming tinatawag na sewage treatment plant. Dito napupunta ang pupo ng mga seaman. Mula dito sa bridge deck ng aming barko hanggang accommodation deck, may kanya-kanyang toilet bowl ang mga crew. Para po sa kaalaman ninyo, vacuum type po ang system ng sewage plant namin. Kung naka-experience na kayo sa CR ng eroplano, halos parehas lang po iyan dito sa barko. Ito ang sewage tank namin sa barko. Mula sa aming kabina, pagkatapos namin gumamit ng toilet bowl at pagka-flush namin ito, dito yan mapupunta. Ito ay tinatawag na vacuumerator pump. Para mas lalong maintindihan ninyo, kung pamilyar ka sa gilingan ng baboy, parang ganito yon. May macerator yan sa loob na gigilingin yung mga buo-buo hanggang mai-transfer dito sa loob ng sewage tank. Dito sa loob ng tangke ay may apat na compartment. Mula dito sa first biofilter tank, second biofilter tank, separation tank, at ang pinakahuli ay treated water tank na may nakapaloob na chlorine tablet. Para po sa kaalaman ninyo, treated na po yung water bago siya i-discharge sa dagat. Paano nangyayari yon? Ito po kasing whole system ay may hangin. Nanggagaling po yan sa aeration blower. At naglalagay din kami ng decomposer o mucigen. Mucigen, ito ay good bacteria na nabubuhay sa loob ng tangke sa pamamagitan ng aeration blower. Siya ang kumakain sa mga bad bacteria. Kung iisipin niyo po, ang tangke ay puro pupo. Ibig sabihin, mabaho. Hindi po. Kapag well-maintained ang ating sewage tank at buhay ang ating good bacteria, good smell po yan. Ngayon, bago natin i-discharge gamit ang ating sewage discharge pump, meron muna itong dadaanan. Ito ang tinatawag na UV sterilizer. Antibacteria din po ito. Ngayon, pwede na ba tayong mag-discharge sa dagat? Hindi po. Depende pa po yan sa posisyon ng barko. Meron po tayong rules dito na sinusunod. Ang sabi, yung mga untreated sewage ay hindi pwedeng i-discharge 3 miles mula sa shore or sa lupa. Kung magdi-discharge tayo, kailangan treated at approve ang ating sewage treatment plant system. Mostly naman, ang barkong international ay compliant ang lahat ng sewage treatment plant. Eh, Jalopaps, paano naman kung nagtagal kayo sa port? Eh di mapupuno na yung sewage tank nyo? Hindi po. Dito sa barko, meron kaming tinatawag na holding tank. Dito naiipon ang mga treated pupo ng mga seaman. I-discharge na lang namin ang laman ng holding tank pagkabitaw or pagkaalis namin sa puerto.